Hello guys, welcome sa aking channel to. Nandito kami ngayon sa farm ni Tito sa ano, sa bukid. Kita. Uh, tagal na ako di nakapunta rito ngayon. Papasyal kami. Mga aso, ang laki ng aso. Ayun oh. Laki na anong German Shepherd to, ano? Oh. Dami mga manok oh. Ano. Ang dami.
Liwak ha, ang liwak.
Ito pala yung bahay ni ano, Kuya.
Sasampuling kita, tingnan mo. Dahil
Ayun oh. Dami oh. Manok na ano. Yan. Oh. Dami. Ay, natumba na pala itong mangga na to. Nabawasan na yung mangga. Dati ang daming mangga rito eh. Benz! Come here! Shh! Isa!
Lapitan mo nga yan, sasampulin.
Sabi nga! Ayan oh.
Beth!
Oh, konti na lang yung mga mangga.
Ang batang ko na.
Wala po.
Ay, gamot yan, oh.
Mm-hmm.
Gamot yan, yung dahon na yan, gamot yan.
Alin po na...
Sambong, halimbawa ay na bronco ka,
Ay, ito, sambong. Oh, gamot nga po yan. Ano yan, minsan uh, kapag ka yung isdang ano, uh, hinahalo yan, yung isda po, yung, yung ano lang yan, yung pinaka tul, talbos niya.
talbos. Ah, pero ginagamot yan, halimbawa na pulmon ka, na mm, pinang-aano din sa ma- platong mamantika.
Opo. Hmm. Uh, masarap yan, tsaka mabango. Hmm, nga po. Ito na yung bahay, yung bukid, oh.
Nag-alaga dito?
Opo, siya yung babantay. Ayan, oh. <clears throat> Okay. Ito, stag. Ko alam kung ano ang tawag sa mga <laughs> manok na to. Hmm.
Jasper, dito ka. Baka may bunga yung geba.
Hmm. Ito, guyabano. Ay, walang bunga ma. Opo. Ayan, oh.
Mommy, I thought this Huwag kang kakapit, lalapit sa manok, ha?
Ayan, oh.
Mommy, pero huwag kang lalapit, ha? Nanunuka. Nanunuka yan.
Ang dami, oh. Kadakalda na para rin aso yan, eh. Mga dagulda pa mo. Andito, yun, oh. Yung nagbubu, ano. Nagte-testing sa mga manok dito. Ayan, oh. Roy, kamusta? Ryan! Kamusta?
Yan. Dami ng mga breed. Ito yung mga kambing ah. Kambing na bapa oh. Ayun oh. Basta to. Mga manok. Ito dati kulungan ng baboy ito eh.
Ngayon, hindi na.
Oo. Oh, ngayon hindi na. Roy, kumusta na? <laughs> Dati kulungan ng baboy ito pa eh. Ito? Opo. Ako nag-alaga dati ng mga baboy dito eh. Kay Tito Rene. Baboy, siya nag ano.
May anak yung kambing, oh.
Opo.
Dalawa.
Eh, ginawa na pala sa ano, ginawa ng manok na rin. Tagal ko na kasi di nakakapunta rin dito eh. Hmm.
Love
Ang dami oh.
Ah, pang ako naman to. Puti, no?
Opo.
chicken.
Chicken.
There's no more chicken.
Yeah, too much. Yeah, see? Vance, don't eat mo.
Come in, chicken.
Hmm, lagot ka, oh.
Chicken.
Hmm.
Ganador ito. Klase na to.
Come here.
Babang.
Ganador. No?
Yan. Hmm.
Ganador yan.
Hindi ko po alam gaano yung mga manok eh.
Yan ang kanilang pang...
Baka nanalo na po yan.
Yan ang baka maraming beses na manalo to. Mga tatlo siguro.
Manalo.
Kanyan.
Hmm.
Kaya ginagawang ano, siya ang lalahi.
Pang lahi yan. Hmm. Dami niya asawa eh.
No.
Ang dami oh.
Yan oh. Siya ang lalahi.
Mga pa eh.
May mga itlogan na siguro eh.
Ayan mga iba manok, titignan natin. Ayan, ang dami. Ayan. <clears throat> Ang dami na. <coughs> Mga champion yan, champion. Isidore Vlog. Ayan oh. Oh, mga anong klaseng uh, manok to, pero mga malul malulupit na mga manok yan. Ayan. Ito, tawag doon bulik. Ito, puti. Hindi ko alam anong mga pangalan yan. Basta. Ayan oh. Hmm. Yan. Ayan, ano pa. Ito. Dati itong linya na to, wala to eh. Yan, ito. Ah, dati yung linya na yan. Aba, may kalapati ah. Ang dami oh. Ayos. Kalapati pala. Kalapati din pala si ano dito. Mga kalapati. Hmm. Tingin tayo dito.
Tayo dito sa ano, mga kambing. Kambing. Ay, yung lupa namin. Yan, baka kung papatay kami ng bahay, yan, banda dyan. Yan, alam mo yung mga may akasya na yun, nandun banda yun sa amin. Yung lupa namin. Ito na mga kambing. Mga kambing na uh, ano, imported. Ayun, oh. Ang laki, oh. Mm, ang laki, oh. Grabe. Ang laki. Me, eh, me. Me, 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 me. Hmm, laki na ito. Makita mo sa video, kala maliit lang pero ang laki niyan. Ito, ito mga native. Ay hindi, medyo imported din pala to. Imported. Ano din pala to? Malalaki din pala to. Yan, yan. Yan, nakabakod na yan. Hanggang doon sa akin. Yan, tapos doon. Ay, mga kasya. Tabi-tabi po, baka manuno. Ayan, banda dyan sa amin. Ang dami na rin palang bahay dito, ah. Grabe. Ayun, oh. Ito, ay may bunga yung mangga. Ito. Bunga. Tingnan kung, ito yung pinakamalaking kambing. Dito. Ito yun eh. Me, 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 me. Ayun! Ano, laki oh. Eh, grabe. Laking kambing na ito. Nan nan nanunuwag siguro to. Oh. Ah, si Nathan kumuha ng mangga eh, oh. Ayan. So guys, hanggang dito na lang siguro yung vlog ko. Sa farm lang to, yan. Oh. Si Papa.
Nakita mo ang lunas sa aking kalungkutan.